Formal na idineklarang payapa ng mga otoridad ng Hilagang Mindanao ang pagdaraos ng Semana Santa sa buong rehiyon. Ayon kay Police Major Joan G. Navarro, tagapagsalita ng Police Regional Office 10, galing sa Tactical at Operation Center ng PRO 10, ay walang naitalang insidente sa pagdaraos ng mga deboto sa naturang aktibidad dahil sa sapat na seguridad ay binigay ng kapulisan at kasundaluhan katuwang at iba't ibang force multipliers sa buong rehiyon.
Naka-focus tayo sa ating mga proactive measures na in-implement, no? Lalong-lalo na itong mga police visibility natin sa ating mga places of convergence, mga simbahan, mga pilgrimage site, at kasama na rin din po yung ating mga tourist spots, tourist destination. Kasi hindi lang naman during Semana Santa, hindi lang naman ang mga religious activities ang sinasalihan ng ating mga mamamayan. Ito rin po yung panahon na yung mga mamamayan natin is nagbabakasyon sa ating mga tourist areas. So yun po yung ating mga strategies na in-implement at kasama na rin po yung pag-intensify natin sa ating mga focus law enforcement operation during the Semana Santa. Mataas po yung mga accomplishment na nagawa ng ating kapulisan on the ground, especially on our campaign against wanted person, campaign natin against illegal drugs, illegal gambling, at kasama na rin yung ating campaign sa loose firearms, na kung saan marami po yung mga nadakip ng ating kapulisan.
Habang dinaraos ng mga deboto ang pag-alala sa pagdurusa at pagkamatay ni Kristo Jesus, ay personal na sinuri ng mga otoridad ang kadalasang dinaragsa ng mga tao ng mga pilgrimage sites upang tiyakin ang kaayusan at seguridad dito. Wala namang naitalang Holy Week-related incidents ang mga otoridad habang nakapagtala ng mahigit 12,000 mga deboto ang nag-alay lakad patungo sa dinarayong Guadalupe Shrine sa Malasag. Gayon din sa probinsya ng Camiguin kung saan dinadagsa ng mga deboto at turista upang ikutin ang buong isla bilang panata. Tuwing Holy Week ay idineklara din na payapa at walang naitalang insidente dahil sa mahigpit na pagbabantay at seguridad ng mga otoridad. Halos 5,000 naman ang dumagsa sa kilalang El Salvador Shrine at inaasahan na darami pa dahil sa darating na linggo ay Feast of Divine Mercy, kung kaya't puspusan din ang paghahanda ng kapulisan sa El Salvador. Nagpaalala naman ng mga otoridad na sundin ang mga alituntunin ng lokal na pamahalaan at kapulisan upang maging maayos na nagpapatuloy na panahon ng bakasyon. Mula dito sa Camp Vicente G. Alagar, Lapasan, Cagayan de Oro City, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Edwin Baris, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.